Ah, nalibat na yung mata ko. Ikaw muna. Parang lugi ako noon ah.
Sarap talaga pag wala si Brady, Brad. <laughs> Tayo lang dalawa mag-inom ba?
Wala mang badlungon.
<laughs> Di man magsarili yung magic sandok niya, ay.
Inom siya ng inom, di man magpahiram.
Nakulangan man tayo kahapon.
Ayan, dyan lang pala sila. Puntahan ko na.
Eh, salamat, wala si Brady dito.
Mabuti, nandito kayo.
Oh, ano ba nangyari sa'yo ba? Ba't hinihingal ka?
Ba't may dala-dala ka requirement?
Hinihingal talaga ako kasi ang layo pang tinakbuhan ko.
Oh, ba't saan ka mapunta?
15 kilometro ang tinakbuhan ko. Galing pa ako ng bukid.
Uy, sino ba nagutos sa'yo tumakbo?
May motor ka naman, ba't ka nagtakbo-takbo?
Kaya nga nakalimutan ko.
Sino ba nagutos-utos sa'yo tumakbo? Eh?
Ang tinakbo ko lang dito para makausap ko kayo kasi may may ano may sasabihin ko sa inyo.
Ano ba Ano man yan?
Tingnan mo na, napagod ako eh. Malayo man tinakbuhan ko.
Eh, sino bang di mapagod yan? 15. Oh, sa'yo pa rin.
Ay, mamaya na.
Malapit na maubos ang tuba dong.
Mamaya na, may sasabihin muna ako sa inyo.
Ano nga?
Yun bang sasabihin ko?
Ano nga yung sabihin mo?
May good news, may good news.
Good news? Anong good news?
Sabihin na nga!
Wala kami.
Sabihin mo na nga yung good news!
May good news Kaya nga, may sabihin ako sa inyong good news.
Ano nga yan? Baka bad news yan.
Baka pera yan.
Binigyan ako ng 15 Oh, 15 hektaryang lupa.
Limang ano?
Ha? Sino nagbigay sa'yo?
Tingin daw.
Oh, mamaya na. Ano? Mamaya na.
Sino naman nagbigay?
15 hektaryang lupa.
Oh, sino nagbigay ah?
Daming lupa naman yan.
Oh. Si Papa G.
Ano, Papa J?
Oh, binigyan ako ni Papa G.
Papa J?
Saan ba Saan ka binigyan?
Oh, sa panaginip ko.
Panaginip? Ah,
Na, binuang man ay mo ay.
Sa panaginip.
Ya.
Totoo nga eh, totoo nga.
Dong.
May titulo pa, may kasamang titulo. Ayan oh, titulo.
Ikaw yata Kami yung
Oh, ayan titulo.
Oy, Dong.
nag-inom, ikaw yata yung lasing dong.
Dong.
Hindi, isa pa nga nainom ko eh. Bakit ako lasing?
Dong, makinig dong, makinig ka dong. Paano ka binigyan ni Papa J? Eh, nasa langit man yon.
Paano ka
Kaya nga binigyan ako na ng ano, ng lupa na 100 ano, 150, 150 hektarya.
Paano nga?
Ah, ang laki naman yun.
Ang layo, walang lupa nun.
150.
Walang lupa nun dong.
Oh, ano walang lupa? May lupa doon. Binigyan nga ako eh.
Hala.
Binigyan niya ako. Eh, na ano, pinapanaginipan ko siya na magbigyan kita ng 15 hektaryang lupa.
Oh, 15 lang pala eh, kasi 150.
150 nga eh, 15.
Hala.
Eh, 150 yan. Eh, 15 hektaryang lupa.
Kabuang mo dong, oy.
Kasing laki pa nito.
Oh, na ano ba naka-good news yan?
Kaya nga naka-good news.
Panaginip pa lang yan.
Oh, kaya nga naka-good news. Yung lupa, nandun sa langit.
Oh, Oh, hala. Paano natin yan mapuntahan dong?
Paano na good news? Hindi naman natin magamit yon.
Oy, magamit na Kapag natigo kayo,
Ano yan?
Oh.
meron na kayong lupa doon.
Ah, kailan pa kaya kami matigok nito?
Tigop naman.
Hala, ang layo pa. Hindi pa natin alam kung papunta pa kaming langit pag nagtigok.
Kaya nga.
<laughs> Buang ka talaga, oy.
Kaya nga eh, binigyan ako.
O, nasan ngayon?
Ano dito nga eh?
Ano ba yung requirements yan? Ano ba yan?
Ah, may tulungan ang lupa.
Ah, may titulo pa.
May titulo pa yung lupang.
Binigyan nga ako eh.
Hala, may titulo pang lupang binigay sa'yo.
Oh, may titulo. Kaya nga eh, binigyan ako.
Hala ka. Hala, Diyos ko, Lord, lupit pa may ikaw mo'y lasing dong.
Eh, panaginip yan. Binigyan ako.
Magtingin daw.
Ha?
Hala.
Ano ayan oh.
La, may titulo sa langit ah.
Hala.
Titulo oh. Ah, oh.
Dong.
Oh, 15 ektaryang lupa. Okay.
Hala.
Oh.
Nakapangalan pa, Burluloy ah.
Oh, nakapangalan. Uy, kaya nga nagpunta ako sa inyo dito kasi para mabigyan ko kayo ng tiglimang ektaryang lupa.
Maganda nga yan, Brad.
Oh, para nga, oh.
<laughs> Bigyan tayo ng lupa.
Para kayo may lupa din.
<laughs> Ha? Oh, kailan tayo pupunta doon?
Akin.
Pero may pirmahan kayo dito. Taka ano, may ano, may pirma tapos para makuha ninyo ng tag 5 ektaryang lupa, mag-down payment muna kayo sa akin.
Oh, ba't may pirma-pirma pa? Oh. Oy, oy, buwa, wala nga kami pira dito.
Ano ba?
Na mag-down payment pa kami dyan.
Magpirma kayo tapos mag-down payment kayo para mabigyan ko kayo ng tag 5 ektaryang
Oh. Hala. Hala, may
Kulang nga yung inumin namin
lupa.
dong, nakulang ka kami sa inumin ng tuba, oh.
tuba oh. Kulang nga yan oh. Tapos mag-down pa.
Tapos mag-down payment pa kami, wala kami pira.
Oh, eh, wala kayong lupa pag hindi kayo nag-down.
Hala talaga, wala nga akong pira dito kahit piso. Eh, ganun na, ganito na lang, ganito na lang.
Ah, ganito na lang, ganito na lang.
Ano man, ano man.
Ganito na, Brad. Pahiram muna ng ano, 500. Oh. Para maka-down kami sa'yo.
Pahiram ng 500 eh.
Oh, tag 500 kami.
Hindi, 500, okay na lang 500.
I-down.
500 man sabi niya eh.
I-down lang.
Pag 500 kayo, eh ano naman ibigay ko na wala naman ako rin. Lugi, lugi kayo niyan.
Pira ka.
Oh, baka bahala na malugi kami.
Bahala na, bahala na.
Pahiram ng 500. Oh, mahiram.
Ito, huwag manghiram kayo ng 500.
Manghiram kami lang 500 para i-down namin, i-down.
Oh, 500. Oh, tapos ibigay namin yung 250.
I-down ninyo. Eh, lugi kayo nga yan, lugi kayo.
Oh, 250 yung down namin. Okay lang yan, malugi kami.
Okay lang, bahala, malugi kami.
Oh, 250 yung down namin.
Sige na.
Oh, di, may 250 pa kami pang tuba. <laughs>
250, wala naman 250. Ano, 500 yun eh.
Allah.
I-down payment nyo, dalawa kayo eh. Ano naman discount dyan?
Sige na, sige na. Ah, sige na, sige na. Pahiram ng 500.
500.
Oh, sige.
Oh.
Ito na lang, 20.
Ah, kulang lang yan.
20 naman ang natira.
Ah, binuang mo na eh. 20?
Oh, 20.
O ano mabili ng 20?
Ito na muna 20, tapos may utang ka pa sa amin ha.
Ano ako, ba't ako may utang?
Oh, 500 yung hiram namin.
May utang ka pa sa amin 480.
Oh.
Oh, tapos 20 lang binigay mo, so may utang ka?
Eh, 20 lang na natira eh.
May utang ka pa?
May utang ka pang 480.
Oh.
Ha?
Oh.
Bayaran mo na lang pagbalik mo ha, tapos nakadown na kami ha.
Makadaon na kayo.
Oo.
Oh, bayaran mo 480 tapos nakadown na kami.
Sige na, sige na.
Oh, sige na.
Sige na, nakadown na kami.
Oh, sayo muna oh. Sayo muna.
May utang ka pa sa amin na 480.
Oh, may pirma nyo man na kayo. Oh, pirma, magpirma muna kayo.
Oh. Oh, mag-inom ka muna, mag-inom ka muna, oy.
Para may ano, may lupa na kayo.
Hindi, pirmahan mo na, Brad. Pirmahan mo na.
Downan mo yan.
Pirma ka na.
Oh, ito lang ba yung pirmahan?
Oh, oh, sayo muna, inom ka
Oh, pirma.
Kadali-dali naman yan.
muna. Hmm.
Ikaw naman oh.
Ah, sus, ito lang pala yung pirma-pirma.
Kadali-dali. Pirmahan.
<laughs> Ay, sus. Oh, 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 tapos na.
15 hektarya.
Oh na.
150 hectares.
Oh.
Magpunta ako doon sa ano, sa parmasi para magpanotaryo tayo ng abokado.
Uy, nabuha ka pa sa parmasya. Ano avocado?
Hilaw, hinog.
Avocado yung magpirma. Yung mga ano, yung bang magpirma, magpirma para may lupa kayo, isa-isa,
Hilaw o hinog?
Dong, hindi man yan abogado, dong.
ganon.
Abogado man yan.
Abogado lang do. Tao man yan.
Tabuang man ka, oy.
Ay, pwede na yun, basta may do.
Hindi man yan halaman.
Oh, sige, alis ka na, oy. Paano man ka ba, oy?
Magpunta na ako
Na?
May
doon, sige.
Sige.
utang ka pa ha. May utang
Oo.
May utang ka pa sa amin, ha, 480, ha. Huwag mong kalimutan, 480, tapos bayad na kami.
500 yung hiniram namin, 20 lang binigay mo.
Oh, 20 lang yung binigay mo sa amin.
May utang ka pa ng 480.
Tapos may utang ka pang 480.
O kaya nga eh.
Oh, bukas pagbalik mo.
Oh, sige, magbalik ka. Magdala ka na lang ng tuba pagbalik mo.
Ito na.
Oh.
O sige, magpunta na ako doon sa avocado.
Basta huwag mong kalimutan tuba, ha, pagbalik.
Yung bang tuba na sinabi nyo, may color, walang color.
Ah, sige na, alis ka na. Buang ka man, oy, alis na.
Ay, nalasing yata eh. Ah, nalibat na yung mata ko. Ikaw muna. Parang lugi ako noon ah. Parang ako mang magbayad. Loko talaga tong dalawang kaibigan ko. Ah, sige na lang. Bastante may lupa kaming dalawa.